Na yan. Ayan yung kaibigan ko. Kita niyo naman si Alvin, no?
Idol, pwede bang i-content ko yung ibang mga video mo kahit paminsan-minsan lang?
I-content mo rin to. Walang problema. Hindi kita ika-copyright. Okay?
Ayos! Maraming salamat!
Suportahan nyo nga yan, mga kapatid.
Ayan guys, matulungin talaga to si Idol Francis Leo Marcos. Sa January fifteen, pupunta siya ng Isabela para mamigay ng salamin sa mata. Panoorin natin yung mga sinabi niya.
Nandito ako sa ano, kasama ko yung aking ninong, si Attorney Florencio Anchubas, ninong ko po yan. Yan. Yan po ay nakita niya at nasubaybayan ng aking pagbibinata, ang aking, uh, ang aking pagtanda at pagtubo ng aking bulbul. Eh, noon po, nung ninong ko siya, ay buo pa ho yung buhok niya. Ay, ngayon eh, ang buhok niya ay ubos na. Naubos na raw ho sa consumption sa akin. <laughs> ah. Oh, ang dami kong manonood, ninong, oh. O, puma- oh, shoot up agad, oh. five thousand agad yung nanonood, ninong. Oh. Ang bilis, oh, ayan, oh. two hundred eleven thousand agad. Oh.
Oh.
Oh, eh, sinasabi ko sa iyo. Ah, dami ako supporter, ninong. Mahal nila ako. Oh.
Noon pa yan.
Ha?
Noon pa yan.
Noon pa ba? Aba, oo nga, eh, oo. Abay, nakita mo, ninong, eh, oo. Ang dami, oh.
Yung mayaman challenge mo, di ba?
Ninong ay, ano po, ngayon pong fifteen ng, ng ngayong January fifteen, ah, gusto ko lamang pong i-announce sa lahat po ng mga taga-Isabela. Okay? Pumunta po kayo sa Police Provincial Office sapagkat maglalan, maglulunsad po ako ng uh, mega humanitarian para sa ating mga, mga kapulisan at sa kanilang independent diyan sa Police Provincial Office ng Isabela. Opo, at uh, ginrant ko po ang request ni Major Joel Tulin. Eh, hindi pala Major. Sorry, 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 sorry. For the words.
Robert?
Uh, oh, Colonel pala, saglit lang. Uh, gusto ko pong basahin ang uh, kanyang letter. Ito po ang letter ni ni Colonel uh, Police Colonel Joel Tulin. Ayan po. Ayan po ang sulat sa akin. Ayan. So, babasahin ko po. Ang nakalagay dito, Republic of the Philippine National Police Commission, Philippine National Police, Police Regional Office two, Isabela Police Provincial Office, Camp Lieutenant Rosauro D. Toda, Junior, City of Ilagan, Isabela. Mister Francis Leo Antonio Marcos. Sabi niya, Dear Mister Marcos, the Isabela Police Provincial Office would like to express its gratitude for the generosity that you wish to share with its personnel and dependent to conduct optical mission or so-called Optimum Eye Care Program through the provision of free eye checkup and free eye corresponding eyeglasses in all grades. On January fifteenth, twenty twenty-four, Monday from eight A M to five P M at the Isabela Provincial Office, Camp Lieutenant Rosauro D. Toda Junior, Barangay Baligatan, City of Ilagan, Isabela.
In this regard, an estimated of so many <laughs> P N P uniform and non-uniform personnel with dependent will all will avail the aforesaid services. Further personnel from this office will assist your team to ensure that the activity will be orderly organized and successful one. Ang hinihingi po niya rito ay six hundred fifty P N P uniform plus yung kanilang dependent. Bawat P N P personnel po ay pwede pong magdala ng sampung dependent, asawa, anak, nanay, tatay, biyenan na dalawa, at pinsan at kapatid. So, sa six hundred fifty times eleven, ito po ay pumapalo ng pitong libong katao. Kaya naman po, iginagrant ko po, ito po, ginagrant ko po ang request uh, ng Police Provincial Office through Joel, Police Lieutenant Colonel Joel B. Dulin, Chief P I U, uh, ng twenty thousand pair of lens and twenty thousand frame. At magpapadala po ako ng napakaraming doktor dyan para po uh, matugunan ang inyong kahilingan. It's granted po. At darating po ako dyan mismo sa Police Provincial Office ng Isabela. Pogi, na mo konti. Ayan. At darating po ako dyan. At uh, sa mga doktor po, si Doktora Malu, uh, lahat kayo ay uh, uh, maghanda-handa na kayo. At syempre po, gusto ko pong pasalamatan ng buong uh, Filipino Family Club International at uh, F L M S I, Francis, Le, uh, Francis Leo Marcos Supporter International, Francis Leo Marcos, uh, Francis Leo Marcos uh, United International, at of course ang Filipino Family Club International. Sila po ay kabahagi sa activity ito. At uh, ito po, yun ang sinasabi ko, yung freedom na ibinigay sa akin ng Diyos, this is going to be legendary. Alam niyo po, pinag-isipan ko pong mabuti na gusto ko po sana manahimik na lang, enjoyin ko yung kalayaan, yun po ang advice sa akin ng pamilya ko at ng aking mga anak at ng aking mga tauhan. Boss, may pera ka naman, enjoy mo na lang yung kalayaan, mag-good uh, time na lang tayo. But uh, araw-gabi sa aking pagtulog ay lagi ko pong iniisip kung ano po ba yung dahilan at purpose ng aking paglaya. So ito na po, this is going to be legend. Wala na ho tayong i-challenge na kung sino-sino pa. Gagawin po natin lahat ito sa ating sariling kakayanan. At syempre, sa lahat ng mga nagpasta, Jingjing Toledo, Marcos Reyes, Salve Balaoro, Dante Diaz Bombita, ay uh, maraming salamat sa inyo at uh, mahal na mahal ko kayo. Uh, shout out dyan sa mga taga L T O Las Piñas. Walang yambire ito. Okay, sandali. Okay. Oh. Plancha, okay. Oh, shout out sa mga taga L T O, ah, at sa kay Dre Luna, Estrella Rose Nabong, at doon sa mga mahilig magpa-star dyan. Maraming maraming salamat. Ah, si Honey Asia, full support. Okay, so yun lang po. Gusto ko pong i-announce yan ngayon. Ah, uulitin ko. Ulitin ko po, ah. Ah, ha? Ah, hindi, hindi po masyadong matagal to. Okay, ito po ang letter ng Police Provincial Office ng Isabela. So, Sa lahat ng kapulisan sa buong uh, Isabela at uh, yung pong mga iba na mga mamamayan dyan na na wala akong capacity na bumili ng magandang salamin at ma-check up ng doktor, yun naman hong may pera. Pumunta na lang ho kayo sa mga optical clinic dyan. Pero yun hong walang-wala talaga at talagang kailangan ng tulong, pwede ho kayong pumila. Magbibigay ho, kakausapin ko si Colonel Dulin na magbigay ng isang special lane para sa mga outsider. Sapagkat ang dadalhin ko po dyan salamin ay nasa dalawampu libong pares. Para po yan sa mga mamamayan ng Isabela, especially yung mga visually impaired na malapit lamang po dyan sa Ilagan City. Ayan po. Isang panawagan na rin ho yan sa lahat ng mga taga-Isabela. Ngayon, January fifteen po, lahat ho ng malalabo mata, pati yung kalabaw na malabo mata, pwede nyo hong pasalaminan. Libre ho yan, walang bayad, free of charge. You will be checked up by the expert and right there and then, hindi po ito reading glass ha. Ibibigay po sa inyo ng mga doktor ay prescription eyeglasses. For free, free of charge. Yan po. Katulad na sinabi ko, sa F L M S I, sa supporter ng Francis Leo Marcos Supporter International, sa Francis Leo Marcos Supporter United International, sa Filipino Family Club International, sa lahat ng chapter, we're going to create a remarkable change in the lives of those people who are visually impaired. This is going to be legendary. Yun po. Kaya nagpapasalamat po ako, katulad ng sinabi ko sa inyo. Uh,